May 7 araw sa isang linggo. May 7 araw sa isang linggo. 7 ang araw, 7 ang araw, 7 ang araw sa isang linggo. Ito ay Linggo at Lunes, Martes kasunod ay Miyerkules, Huwebes at Biyernes, ang huli ay Sabado. 7 ang araw sa isang linggo. May 7 araw sa isang linggo. May 7 araw sa isang linggo. 7 ang araw, 7 ang araw, 7 ang araw sa isang linggo. Ito ay Linggo at Lunes, Martes kasunod ay Miyerkules, Huwebes at Biyernes, ang huli ay Sabado. 7 ang araw sa isang linggo.